Sa nakaraang video natin ay natapos tayo sa paggamit ng ating bida ng kristal, upang gawing pangtapat sa rare species, na kanyang kinakalaban, dahil nasa kasalukuyan ay nasa yellow stage pa lamang si Yun Xiang. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ay bahagyang nakaramdam ng kaunting pag-asa ang mga Royal Guard at ang pangalawang prinsipe, nang kanilang masaksihan na tila ba ay epektibo ang paggamit ng kristal upang gapiin ang malakas at malaking halimaw, at kasunod nito, dahil sa kasalukuyang lagay ng halimaw ay agaran nagbigay ng command si Xiaomei, sa lahat ng kanilang kasamang Royal Guard sinabi niya na mag-inject soul power sa Space Crack Crystal, at gumawa ng maliit na space collapse sa pamamagitan ng sobra na pagsabog. At ito naman si Tian Zihai nang nasaksihan din niya ang ginawa ni Yun Xiang, ay nasabi niya naman na, ano ang mali sa pag-aaksaya ng ilang mga basag na kristal upang patayin ang antas ng langit sa antas kapag ang iyong cultivation ay yellow stage lamang. Hindi ko inaasahan na makita ko ang ganitong klase ng show dito. Nanzhou Jiwo Academy talaga ang ay may itinatagong talento. At nang marinig ni Xiaomei ang sinabi ni Tian Zihai, ay mabilis itong napalingon sa kinaroroonan ng pangalawang prinsipe at sabay na tanong niya sa prinsipe na, Your Highness, sinasabi mo bang pinasabog niya ang napakamahal na kristal na iyon? Kasunod nito makikita naman ang pangalawang prinsipe na tila ba ay nasasayangan sa mga kristal, na pinasasabog lamang ni Yun Xiang, at sinabi niya na, nagagawang masaktan ng husto ang isang mabangis na hayop sa antas ng langit na may antas ng dilaw na antas ng paglilinang, kaya paano kung masayang ang ilang kristal na kanyang pinapasabog sa langit? At ayon naman sa kaalaman ng pangalawang prinsipe, ang pagkuha at pagproseso ng mga basag na kristal sa espasyo ay may mahabang kasaysayan. At least ang impormasyon ng bansa ng Chando ay hindi pa nakaka-record ng pagsabog. Natatakot ako na ang taong ito ay pinagkadalubhasaan ang ilang espesyal na pamamaraan ng detonation technique. Maaari itong mailapat sa militar. Sa tanong naman ni Xiaomei na iyon ay sinagot naman ng pangalawang prinsipe na, iyan ay tama, nadama ko ang kapangyarihan ng kaluluwa na kumalat sa panahon ng labanan ngayon, dapat lang siya ay ang rurok ng dilaw na yugto. At dahil nga sa pinagtibay ng pangalawang prinsipe ang kanyang sinabi, ay ayon naman kay Xiaomei, paano ito magiging posible? Paano ang rurok lamang ng dilaw na stage ay magagawang gapiin ang Heavenly Beast? At habang hindi makapaniwala si Xiaomei sa kanyang natuklasan, ang mga halimaw naman ay makikitang nagmamadaling sumugod sa unahan nito ang mga maliliit na halimaw at kasunod ang isang malaking Heavenly Beast. At kasunod nito ay sabay-sabay na tumalo ng mataas ang maliliit na halimaw, habang ang ating bida naman ay makikitang papasugod na din sa mga ito. At nang malapit na magpanagpo ang ating bida at ang mga halimaw ay nagsagawa ang ating bida ng isang pabilog na atake.
Kaya naman makikita ang mga halimaw na whale fighting species ay halos nahati sa dalawa, at nang makita ni Yun Xiang na may mga ilan pang whale fighting species, ay mabilis niya rin itong pinaghahati sa dalawang piraso. Bagamat marami na ang kanyang napatay, ang whale fighting species naman ay tila ba walang kaubusan, walang kapaguran na sagodin si Yun Xiang, dahil sa walang humpay na pagsugod ng mga asong ito ay halos maubos na ang lakas ng ating bida, dito pa lamang sa mga whale fighting species na ito, kaya naman kinailangan na naman niyang mag-consume ng Soul Renewal Pill upang mapanumbalik ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Ngunit matapos naman niyang makonsume ang Soul Renewal Pill, ay makikita naman ang rare species ay naghahanda na upang umatake na din. Na di na nga naman nagtagal ay bumulusok na ang atake nito na mabilis din na ilegan ni Yun Xiang, at nang makita naman ng pangalawang prinsipe ang galawan ng ating bida ay tila ba nakilala niya ito, nasabi niya na iyong pamamaraan na paglipat na iyon, iyan ang Xuanjiawei Body Technique, at habang manghang-mangha ang pangalawang prinsipe, ang halimaw naman at si Yun Xiang, ay makikitang ibubuhos na nila ang kanilang buong lakas. Matapos ang salubungang atake na iyon, makikita naman ang halimaw na nakatayo pa sa likod ng ating bida, subalit makikita naman ang fangtian ni Yun Xiang, na nagkaroon ng mga maliliit na lamat. Hindi naman nagtagal ay tuluyan na itong nabasag dahil sa tigas ng katawan ng halimaw ay hindi na kinaya ng fangtian, bagamat nawasak na ng tuluyan ang armas ng ating bida ayon dito. Sapat na na may lakas na konstruksyon na maaari kong mapanatili sa aking kasalukuyang estado. Hindi pa rin ako sapat na makipaglaban ng husto sa Heavenly Beast. Ngunit sapat na upang makagawa ng isang maliit na pagbubukas para sa crack crystal na makapasok. Ito ang paglikha at ang mahika ng pagsabog. At nang tuluyan na niyang gawin ang mahika mula sa natutunan niya sa dati niyang buhay ay tuluyan na ngang sumabog ang kristal na itinanim ng ating bida sa halimaw, na makikita nga na bahagyang napinsala ang ulo sa kanang bahagi ng halimaw. Subalit nang bahagya nang makarecover ang halimaw sa naganap na pagsabog na iyon, ay mabilis na muli itong sumugod sa ating bida, at nang napansin naman ni Yun Xiang, ang papasugod na halimaw ay naghanda na rin ito na salubungin ang galit na galit na halimaw. Bago nito makikita naman sa kamay ng ating bida ang pinakahuling kristal na nakuha ni Shangguan, at dahil sa nauubusan na ng paraan si Yun Xiang, ay napagpasyahan niyang isubo ang kamay niya na may hawak sa kristal, ipinakain niya ito sa kalaban niyang Heavenly Beast. At kasunod nito makikita nga ang Star Soul General Lubu, na nawala na ang buong kanang braso dahil sa ginawang pagsasakripisyo ni Yun Xiang, mapatay lamang ang Heavenly Beast.
Sa pagkawala naman ng buong braso ni Lubu, ay makikita naman ang ating bida na hirap na hirap din sa kanyang sitwasyon dahil nga sa nakaalab ang ating bida sa Star Soul General, dahil kung ano ang magiging pinsala ng Star General ay buong buo din itong mararamdaman ng Soul Master nito. Habang nahihirapan si Yun Xiang, ay sinabi niya na ah, ang kamay na ito ay para sa iyo, ngayon ay ang paglikha, at ang mahika ng pagsabog. At nang matapos niyang sabihin iyon, ay makikita nga ang isang matinding reaksyon, na nararamdaman ng halimaw na buong katawan nito ay nanginginig at nababalot ng animoy kidlat. At nang buong buo nang naramdaman ng halimaw ang kakaibang sakit na kanyang nadarama ay napahiyaw ito ng malakas. At kasunod nito ay tuluyan nang ang na-detonate ang kristal na pinakain sa kanya ni Yun Xiang. At nang mawala na ang makapal na alikabok dulot ng pagsabog, ay tuluyan na ring nabura sa lugar ang Heavenly Beast, na labis-labis ay nagpahirap sa ating bida, at nang nabatid na ni Yun Xiang, na nawala na ang Heavenly Beast, ay agara na rin itong nag-star solution upang maibsan na rin ang sakit ng kanyang buong braso, at nang nakita ng ating bidang hapit na hapit sa pera, ay nanghinayang ito dahil bukod sa tatlong kristal na kanyang pinasabog ay pati ang kristal na kanyang napatay na halimaw ay di rin niya nakuha. Habang nanghihinayang sa kayamanan ng ating bida, ito namang si Xiaomei, ay makikitang overacting pa din. Tinawag ni Xiaomei si Tian Zihai, at sinabi niya na ang taong ito ay tila nakasuot ng uniforme ng paaralan ng Jiwo Academy. Kasunod naman ito ay bigla napalingon si Yun Xiang sa kinaroroonan ng pangalawang prinsipe, at marahan ito ay naglakad sa kinaroroonan ni Xiaomei at ng pangalawang prinsipe ng Chando Kingdom. At nang tuluyan na nga ay makalapit ang ating bida sa pangalawang prinsipe, magalang na nagsalita ang pangalawang prinsipe. Sinabi niya na maraming salamat sa ginawa mong tulong. Matapos naman ito ay magalang din naman nagsalita si Yun Xiang, sinabi niya sa prinsipe na, walang anuman pangalawang prinsipe, at kasunod na sinabi niya ay, kayo bang lahat ay okay lamang? Subalit, dahil sa pagsasalita ng ating bida na prinsipe ay labis na nagulat ang pangalawang prinsipe at si Xiaomei. Nagtaka ang dalawa, at habang mababakas sa pagmumukha ni Tian Zihai ang pagkabigla ay seryoso nitong tinanong ang ating bida na bakit mo nalalaman ang aking identity. At dahil sa nakita ng ating bida na ang dalawa ay seryoso na, bigla-bigla naman ito ay tumawa sabay sinabi na huwag kayong matakot, ako ay personal na pinagkatiwalaan ni Gu Shijing, ang acting president ng Jiwo Academy, upang magbigay suporta sa iyong mga Royal Guard. At nang nabatid na ng pangalawang prinsipe na ang ating bida ay pinadala ng dean, ay sinabi nito na, that's it, paumanhin para sa biglaang. At ako ang pangalawang prinsipe ng Chando Kingdom, Tian Zihai, salamat muli sa iyong tulong, ano ang iyong pangalan maaari ko bang malaman?
Okay, Your Highness, ako si Song Yun Xiang, mag-aaral ng Nanzhou Jiwo Academy, at mabilis naman sumagot ang pangalawang prinsipe, sinabi niya na, estudyante ka lang. Nagbibiro ka siguro, matapos naman niyang masabi iyon. Ay may bigla naalala ang pangalawang prinsipe, ayon dito. Ano, ang last name ay Song. At ang paggalaw ng Xuanjiaowei ngayon lamang, maaari bang ang taong ito ay may kinalaman sa pamilya ng Song? Naalala ko, parang nabanggit sa lihim na ulat ng nakaraang taon. Ang old man ng pamilya ng Song ay dumaan sa likurang pintuan at nag-ayos ng isang upuan para sa isang bata na may sirang kaluluwa upang makapasok sa Jiwo Academy. Dapat may alam si Gu Shijing. Kapag ligtas dito, tanungin siya tungkol dito. At ang Red Star Soul General ngayon lamang. Kung maaari ito ay makatulong sa akin, ito ay magiging napakahusay. Maya-maya pa matapos niyang alalahanin ang tungkol sa pamilya Song, sinabi niya kay Yun Xiang, sa iyong lakas. Natatakot ako na walang instructor mula sa Jiwo Academy ang kayang humigit sa iyong lakas, o kayang labanan ka sa aking nalalaman. Bagamat bilib na bilib ang pangalawang prinsipe sa ating bida, ay nagpaloki naman si Yun Xiang, sinabi niya sa prinsipe na, aking kamahalan, huwag mo naman akong biruin. Ang aking lakas ay nasa rurok lamang ng dilaw na ranggo, lahat ito ay sa pamamagitan lamang ng swerte, at matapos naman niyang sabihin iyon, napaubo si Commander Liu, kaya naman ang pangalawang prinsipe ay napabalikwas sa gulat. Dahil sa pagkamangha niya sa ating bida ay nawala na sa kanyang isip ang nag-aagaw buhay na si Commander Liu. Bagamat nahihirapan na si Commander Liu, sinikap pa rin nito na makapagsalita. Sinabi niya kay Xiaomei na, Xiaomei, maaari ka bang mabilis magpatawag ng doktor? Ayon naman kay Xiaomei, sinabi niya na, ang Yuanding City ay nag-ayos ng isang unang koponan ng suporta, at papunta na sila. Inaasahang oras ng pagdating ay tatlong minuto, dahil sa tatlong minuto pa bago makarating ang suporta, ay hindi mapalagay ang pangalawang prinsipe, labis itong nag-aalala, at nagsalita ito, sinabi niya na, tatlong minuto. Natatakot ako na si Commander Liu ay hindi makakatagal sa mahabang panahon, at habang labis na nag-aalala na ang pangalawang prinsipe, nagtanong naman si Yun Xiang kung may nasaktan ba. At kung maaari niya ba itong makita. Subalit mariin siyang pinigilan ni Xiaomei, at nang marinig naman ng pangalawang prinsipe, ang pag-aaway ng dalawa ay sinabihan niya si Xiaomei na Xiaomei, huwag maging bastos, dahil sa utos ng prinsipe, ay tumigil. Nasa pagtataray itong si Xiaomei, kaya naman agaran nilapitan ng ating bida ang nanghihinang si Commander Liu. Kasunod nito, ay nilapatan ni Yun Xiang ng kanyang soul power, ang dibdib ni Commander Liu, at ayon naman sa pag-aanalisa ni Yun Xiang sinabi nito na, Ito ang matalim na pinsala na dulot ng soul power at ang Heaven Rank Master. Bagaman ang mga panloob na organo ay hindi malubhang nasugatan, sapagkat ang mga soul veins ay nasira, ang nasugatan na hindi maaaring pagalingin sa pamamagitan ng paggamit ng soul power, at matapos naman niyang sabihin iyon, ay nagsalita ang may lungkot na pagmumukha ng pangalawang prinsipe. Tinanong niya si Yun Xiang na, alam mo ba ang gamot? May magagawa ka ba upang matulungan si Commander Liu? Bagamat ang ating bida ay tinaguri ang hapit na hapit sa kayamanan. Di naman maitatanggi na ito ay may itinatagong kabaitan, kaya naman sa hiling ng pangalawang prinsipe ay sinabi niya rito na, alam ko ang isang bagay o dalawa, ngunit sa ngayon wala akong anumang mga tol, kaya't bigyan natin siya ng ilang rejuvenation table task para sa ngayon. At sinabi naman ng pangalawang prinsipe na, tulad ng isang rejuvenation pill, ngayon lamang ay nagbigay ako ng isa kay Commander Liu. Natatakot akong hindi na mahalaga kung mag-consume pa siya ng isa. At nang marinig ng ating bida ang sinabi ni Tian Zihai, ang pangalawang prinsipe, ay tumaas na naman ang adrenaline ni Yun Xiang, gumawa na naman ng kalokohan ito. Ibinuhos ni Yun Xiang ang pagkarami-raming mga table task sa bunganga ni Commander Liu. Na siyang ikinagulat ng pangalawang prinsipe, ninais man niya itong pigilan subalit wala na rin naman nagawa kung hindi pagmasdan ang kahangalang ginagawa ng ating bida. Matapos naman niyang lunurin sa gamot si Commander Liu, ay ibinato naman ni Yun Xiang ang isang dosenang table task kay Xiaomei. Dahil sa hindi biro ang halaga ng table task na ibinigay ni Yun Xiang kay Xiaomei, ay naging munggo ang mata ng pangalawang prinsipe. At, nang nasa kamay na ni Xiaomei ang isang boteng table task, sinabi ni Yun Xiang na, magkaroon ng ilan pa kung ang isa ay hindi sapat, ang bote na ito ay para sa iyo, dapat sapat na upang mapahaba ang kanyang buhay hanggang sa dumating ang doktor. Sa susunod nating video ay matutunghayan na din natin ang pagkapanalo din ng koponan ng Dean sa isang Heavenly Beast. At alamin din natin ang magiging reaksyon ng pangalawang prinsipe sa ibibigay na table task ng ating bida sa kanya, at malalaman din natin kung na-overdose ba si Commander Liu sa ginawang kahangalan ni Yun Xiang, at alamin din natin kung ano ba ang pinagagawa ni Shangguan, habang ang ating bida ay hirap na hirap makipaglaban sa Heavenly Beast. Oo nga pala, ito na muna ang huling pakikipaglaban ni Yun Xiang sa mga halimaw.